Hello. Hello, pre. Wala ka bang ginagawa? Tara, inuman. Linggo naman eh. Sige, ikaw na bahala ah. Sa pulutan, ako na bahala sa Alfonso. Okay. Maya na lang.
Oh, saan ka pupunta?
Ano, sa tropa ko lang. Eh, nag-aya eh.
Inom na naman sigurado yan. Pero mag-ingat ka sa biyahe mo, ha?
Sige ma, babay na. Pre! Rix! Rico! Ay, bukas na.
Uy, pre! Wala ka na pala. Sorry, may pinuntahan lang.
Ah, sige pre, oh. Oy.
Tara, let's go. Pasok.
Ah, Rico. Ano si Rico?
Pre.
Ano pre?
Ang lungkot mo, pre ah. Ha?
Ang tagal mo.
May ano, pre, sorpresa sa'yo.
Ano yan, pre? Oo.
Dahil linggo ngayon, it's
Ano ba, juice?
Mamam's Day! Yay! <laughs> Mamam's Day! Kaya, be happy. Nice! Hello. Pressure tayo, pre. Ikaw naman. Kamusta buhay-buhay?
Ah, ito pre. Busy-busy sa trabaho eh. Kaya napadalo ako dito para magpalipas sa oras. Yan.
Kunyari busy. Namiss mo lang uminom eh. Ubusin mo to ah.
Pre, ang boring naman. Alfonso lang iniinom natin. Dapat pre, may ano pa yun eh. Bale, mga apat na ano pre, Red Horse pre. Para ano, solid yung inuman natin pre.
Yabang mo naman, pre. Di pa ka nauubos to. Bibili ka kaagad.
Hindi pre, kayang-kaya yan pre.
Diba? Lakas.
10 years later.
Pre, uuwi ka pa pre. Kaya mo ba? Magmamotor ka pa pauwi. Baka lasing ka na.
Hindi pre. Hindi pa ako lasing pre. Baka nga ikaw may tama pre.
Parang wala nga eh. Parang hindi ako tinatablan. Parang gusto ko pa bumili ng 5 Red Horse.
Meanwhile.
Pagkat saan ka man naroon, pintig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirap man ang aking damdamin,
Pre, hindi naman ganyan pre. Ganito pre.
mahal ko. Pagkat saan ka man naroon, pintig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirap man ang aking damdamin.
Pero pre, ano, kaya mo pa umuwi?
Oo pre, kaya pre.
Parang lasing ka na.
Kaya pre.
Sure?
Oo pre, sip na ako pre.
Sige pre. Ano, next time na lang pre ah. Thanks. Next Sunday.
Anong oras na? Hindi na ako itong bata ito.